Hi guys! Welcome back to my channel, mga Esplana Blogger. Kamusta ang iyong mga channel? So ayan guys, kung nakikita nyo, hindi halatang stress ako. <laughs> Ilang linggo na akong nai-stress sa aking channel. Alam niyo kung bakit guys? Na-reuse content ang aking <laughs> channel. So paano ba i-fix? Paano ba maayos? Paano ba maibalik ang aking channel dahil na-reuse content ako guys? So tsaka wala akong gaano upload. So bago ko ituloy yung kwento, sabihin sa inyo kung ano nangyari sa aking channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe guys and like, click bell button para ma-notify kayo sa aking mga bagong upload na video. Guys, ito nga na reuse content ako, papakita ko sa inyo kung ano nangyari sa aking channel. <laughs> Na-stress na ako. Tulungan niyo ko guys. <laughs> So, ito ang aking channel. May subscribe na 4,069. So, ayan. So, tagal kong hindi nag-upload ng video dahil na-reuse content nga ako. So, kung nakikita nyo, nagpalit ako ng thumbnail. Ayan. So, magkakapareho na din. Sa sign dollar ko, sa monetization, papakita ko sa inyo. Ayan. <laughs> Na-reuse content ako. Tulungan nyo ko. Ayan. Ayan. Reuse content. Ayan guys, pinakikita nyo. So, na-stress talaga ako. Dahil doon sa mga short video na in-upload ko na alam kong hindi sa akin pero na-upload ko, nakakuha ako medyo mataas na views, viewer, what siyempre hindi lang views, tsaka watch hour din, di ba? Malaking tulong din sa atin yung watch hour tsaka ano. Then, meron akong kunti, mga ilang anong na-copyright din, kaya isa pa yun, nakadagdag talaga sa pagka-stress ko, <laughs> na-copyright yung ibang. Kasi, di ba, pag nag-upload tayo ng video, minsan merong mga music tayong nilalagay. So, ayun, na-copyright. Na-delete ko na rin. Nag-delete na ako, guys, ng mga ano, ibang video, tsaka yung short video, nag-delete na ako. So, ang nangyari, kaya, nag-delete ako ng, ano, nag-delete ako ng mga na-reuse content nga. Dinelete ko na yun. So, siyempre yung watch hour ko, bumaba. Yung subscriber ko, ganun pa rin. Yung watch hour lang. So, hindi ko pa naayos ang aking channel, guys. Tulungan nyo ako. So, Hindi ko pa talaga maayos. Nahirapan ako. Ayan o, magre-reapply. Hindi ko pa siya naayos, hindi pa siya. So, mag-aantay kung kailan. Kung maayos, ay, ayusin ko pa to hanggang hindi ko alam kung kailan ko ito maayos. Kasi busy nga ako, may alaga ako mga bata. Hindi ko maayos-ayos yung aking channel. Tulungan niyo ko anong dapat kong gawin. So, hope so na maayos ko ang aking channel, guys. Tulungan niyo ko kung anong dapat kong gawin sa sunod. Basta nag-delete na ako, nagpalit ako ng thumbnail. So, guys, help please. <laughs> Na-stress talaga ako. Grabe, na-stress ako ng ilang linggo na. So, hanggang doon na lang ang aking vlog for today. So, abangan nyo hanggang maayos ko ang aking channel. <laughs> Nakaka-stress. Bye. Tawa pa rin.
Kita nyo ang aking channel. May subscribers 1,069. So, ayan. So, kung makikita nyo, matagal ako hindi nag-upload na video dahil na-reuse content nga ako. Then, ito. Ayan, your channel is not currently able to earn. Ayan, reuse content. Ayan. So, sobrang stress ko dito. Noong November 1 pa ito, matagal na. So, paano ba ito maayos, guys? Tulungan nyo ko. So, nagpalit na rin ako ng thumbnail. Ayan. So, nag-delete ako ng mga short video na yung mga matataas na viewer ko. So, ayan. Di pa ako tapos ayusin yan dahil wala akong time dahil may mga alaga akong may mga akits akong makukulit.